Sa kamay.
Hi, good afternoon, ladies and gentlemen. Well, una, may pasok.
Paligoy-ligoy pa yung dalawang kopag.
Tuloy po ang pasok. Ha? Aral kayo maigi, mga bata. Salamat sa Diyos.
Ayan na, inabot na ng driver 1,000.
We've been going around the city the whole morning.
Ayan na.
At wala pa tayo nakikitang baha. Sana magtuloy-tuloy na. Mukhang gumagana na yung effort ng mga barangay, DPS, MMDA, yung declogging of our drainage. But while we're having a bad day, no, not really a bad day, but challenging day dahil sa ulan, sa weather.
Kaya parang ayaw magpariglo ah. Ayan na, pilit nang inaabot ng driver.
Oh, eto naman, may isang concerned citizen, I think vlogger, inaktuhan. Yan ang pinakamasarap. Inaktuhan itong dalawang traffic enforcer natin na nagtayo ng toll gate
1-1 ng pera sa driver oh.
ng sarili nilang kumpanya. May toll gate. Kitang-kita sa video na inaharbatan o kinokotongan
Ayan na, tinuruan na ng daan.
yung isang truck driver sa may Lacson. Immediately, about 6 a.m. today, I requested
Parang ayaw pa. 1-1 na.
Director Dennis Viaje
Yun, nagpadagdag.
to call the attention of these two enforcers. Now, nandito sa harapan natin, itong dalawang tolongges na to, hindi po ito tolongges na pakalat-kalat sa kalsada. Ito po'y tolongges ng gobyerno naman. Ito po'y bahagi ng pamahalaang lungsod ng Maynila.
Umalis yung isang kumag, naiwan ng isang kumag.
Kasama naming empleyado,
Ayan na, nagdukot na yung driver ulit.
bahagi ng gobyerno ng ating syudad. As I guarantee our people that we will not tolerate the old ways o
Ayan na, dinagdagan, ginawang 2,000. Kawawa naman si driver.
nangongotong ng mga enforcer kasi dinidisiplina ko na kalsada, nililinis natin. Dapat kami rin naglilinis, kami rin sa site.
Tinawag ang isang kumag.
Okay, thanks to the concerned citizen na binidyohan, walang kawala. Huli. Oh, Ngayon, nandito si Director Dennis Biahe ng MTPB. At itong dalawang ito, nasa harapan nyo, doon sa biktima. Ito naman po para tuluyang magtino lahat.
Natuluyan na nga.
Doon sa biktima na truck driver, hinihikayat ko po kayong mag-file ng complaint. Criminal complaint. Now, habang hinihintay namin kayo, ito po ang aksyon ng pamahalaang lungsod. Ngayong araw na ito, hindi na po sila bahagi ng gobyerno ng Maynila.
Ayaw nga eh. Dalawa na binigay.
As I have said and directed,
Ito, 2,000.
one strike policy.
Gusto, 2,000.
Walang second chance. Hindi po ito magsyota. Relasyon na magsyota. Pwede magpatawad. Dahil nagdidisiplina kami sa taong bayan, tapos sarili namin, hindi namin madisiplina.
Ayan na, kinuha na.
Hindi naman fair yun sa taong bayan.
Kaabutan na, ayan na pati barya.
Ito na po, binawi na uniforme nila, ID nila, at ito po, tinanggal ng opisyal
Ayan na.
ng
Kinuha na.
direktor ng MTPB. Kaya
Kaabutan na.
ito'y maging halimbawa sa natitira pang 800 plus na traffic enforcer ng lungsod ng Maynila.
Ayan na pa. Grabe, walang patawad. Kawawa yung driver. Kamay.
People nowadays, ang taong bayan ay nagising na. Ang taong bayan natuto na, dala ng inaalaw nating pakinggan at tayo'y maabot ng taong bayan at masabi sa atin ang pang-aabuso sa kanila.
Paligoy-ligoy pa yung dalawang kupal. Ayan na, inabot na ng driver.
Oh.
1,000.
Kaya maging takdang aral to sa lahat ng kawani ng pamahalaan.
Ayan na.
Kapag kayo'y may inapi, inabuso, inargabyado na mamamayan, hindi kami mangingimi na kayo ay tanggalin at kasuhan. Yan ay maging aral sa ating lahat. Tama na yung may sweldo tayo. Okay na yun.
Kaya parang ayaw magpaliglo ah.
Nakakaraos tayo. May bonus pa yung mga yan eh. Sa totoo lang. In-implement ko yan nung unang termino ko eh.
Ayan na, pilit nang inaabot ng driver.
Yung commission nila eh. They get the extra share. All they have to do is to assist and help people driving in the city of Manila.
So doon sa netizen, thank you very much sa iyo, sa iyong pagmamalasakit sa ating pamayanan at pamahalaang lungsod. And sa ating mamamayan naman, sa lungsod ng Maynila, ako po ay humihingi ng pasensya sa inyo.
1-1 ng pera sa driver, oh.
Pagpasensyaan nyo na kami, hindi namin maibigay sa inyo ang perpektong gobyerno.
Ayan na, tinuruan na ng kaan.
Hinihingi ko po ng tawad ang sitwasyon. Magkaganon man, umasa pa rin kayo.
Parang ayaw pa.
Kahit hindi namin ma-perfect ang gobyerno, lagi namin ipararamdam sa inyo na may gobyerno sa lungsod ng Maynila na masasandalan ninyo 24 oras.
1-1 na. Yun, nagpadagdag.
So muli, mga kababayan, nananawagan ako, patuloy niyong tularan ang ibang individual na ipinagmamalasakit ang ating lungsod at ipinababatid sa amin yung mga abusadong empleyado ng City Hall ng Maynila.
Umalis yung isang kumag, naiwan ng isang kumag. Ayan na, nagdukot na yung driver ulit.
For now, this should be a lesson to everyone. Ano ngayon? 18? Di pa kayo, masyado kayo nainip, ha? Atat na atat kayo. Kakasweldo lang nung akis. Di pa tayo nag-iinit.
Ayan na, dinagdagan, ginawang 2,000.
So, ito po, muli, maraming salamat.
Kawawa naman si driver.
Ulitin ko, as per our in-house meteorologist and as per physical inspection of our roads,
Tinawag ang isang kumag.
nasukat po ni General Sukat, manipis ang ulap sa Maynila. Kala pati si General Sukat, umabot sa kalawakan. May ambon, patuloy ang pag-ambon. Oh, walang baha, wala namang bagyo. Sa mga bata, mag-aral kayong maigi. While we care for you, we care for your parents, yung pag-aalala nila, but we also care for your future.
Natuluyan na nga.
So, mag-ingat kayo sa pag-uwi. Aabatan namin ang aabatan ng panahon. So far, maaliwalas po ang Maynila pagdating po sa usapin ng kalsada. Yung panahon naman ay nasa tolerable level pa. So it's just a normal rainy season of the year.
Ayaw na eh. Nakuha na din ko eh.